My countrymen, as of the 21st of this month, I signed Proclamation Number 1081, placing the entire Philippines under martial law.
Pasok yung mga sundalo ni Marcos sa bahay namin.
This proclamation was to be implemented upon my clear
Rinaid yung bahay hanggang hindi mabuksan bintana, yung pintuan, gusto sunugin ang bahay. Kaya tumawag sa mayor na Guevara noon, panahon ni Dr. Guevara, siyang ano sa Mexico, no, tinawag yun. Sabi, sunugin na na yung bahay, hindi nabuksan itong pintuan. O ngayon, sabi naman ni Dr. Guevara, yung bubuksan alam ko yung tao na yan, matino, sabi niya ganon. Ngayon, hintayin niyo yung anong mayari para kunin niyo yung susi para maibuksan niyo, sabi ni Guevara. O ngayon, kami naman nasa bayan kami, nagdalang palay, nagigigi kami palay dito. Dinala namin sa bayan ng palay namin, kaya wala kami sa bahay. Agang-aga yon. Yun, nangyari nga yan, kinuha nila yung ano, yung susi sa amin. Siya, pinahanap na kami, kinuha yung susi. Binigay ko yung susi. Binuksan nila yung anong ng kwarto. Sabi may meron daw patay, may sakit na daw sa kwarto, nabaril na tao sa loob ng kwarto namin. Eh, nung pumasok, wala naman tao doon sa kwarto. Hinalughog na lahat ng ano namin, gamit-gamit. Lahat-lahat ng maleta namin, binuksan, galing ng abroad ang asawa ko, no. May pera kami doon at mga alas ng pamilya ko, pinanguha lahat, mga 70,000 yung pera. O yun, yung mga alas ng anak ko, kinuha rin lahat. Nilaghog, pati maleta mga maliit, pinagbubuksan. Yun ang nangyari sa amin noon, panahon ni ngayon Marcos. Manugang kong dalawa, nagluluto ng kalamay, kinain ng kalamay nila linuto. <laughs> Hindi naman sinaktan. Yan lang, yung linuto nilang kalamay, kinain. Umiyak na lang ako, doon ako sa hindi man ako umuwi dito kasi takot ako eh. Pinasok marami sundalo, takot na takot ako. O yun nga, pinasukan ng bahay, binigay ko susi. Pinasukan yung bahay, kinuha lahat ang gusto nila. Eh, hindi ka naman makakareklamo noon panahon ni Marcos. Papatayin ka pa, Diyos ko. <laughs> Takot na takot ang mga tao, no? Panahon na yon. Oo. Pinakamahirap, hindi ka makalabas ng bahay kung wala kang ilaw. Oo. Kung wala kang ilaw, lalakad ka, barilin ka. Masabi, mga sundalo, marami sa ano, sa bukid nakadapa, parang meron na tinitingnan na mga kalaban, ganon. Yung bahay namin, kinukubkob nila sundalo yan. Wala, makapaduro din ng mga sundalo. Oh.